Can you tell us more about itong Triple Win Program? Kasi pinag-uusapan, alam namin that uh, hingi kami ng konting impormasyon. Ano ba tong Triple Win Program?
Uh, itong uh, Triple Win Program po ay isang government-to-government placement uh, agreement po, no, sa pagitan ng Pilipinas at ng uh, Germany. Nilagdaan po yung agreement noong twenty thirteen. Uh, sa ilalim po ng uh, programa, hinahanapan po ng uh, mga trabaho ang ating mga Filipino nurses dito sa, sa Germany. Uh, sinisiguro sa ilalim ng programa na uh, sila ay mapupunta sa mga ospital at healthcare facilities dito na tutupad sa mga uh, tutupad sa kontrata sa pagpunta nila dito sa uh, sa Germany.
Mm-hmm.
Ang mga benefits, ang mga benepisyo po na binibigay sa mga nurses, sa uh, local nurses sa Germany ay gayon din ang ibibigay sa ating mga nurses na pupunta po dito upang mag, uh, magtrabaho. Simula po nung um, ipinatupad ang programang ito, uh, yung government-to-government placement po, uh, nag-umpisa ho ito noon sa P O E A, ngayon ho ay nasa D M W na. Mahigit uh, dalawang libong nurses na po ang napapunta dito sa Germany.
Hmm.
In-expand ho ang programa to yung tinatawag na private recruitment track para po ang mga accredited recruitment agencies po di, dyan sa Pilipinas at ang kanilang mga partner employment uh, agencies dito sa Germany ay maaari rin hong mag-place o mag-recruit ng mga nurses natin para sa mga ospital at healthcare facilities uh, dito.
Mm.
At dyan ho sa private recruitment track, uh, mahigit uh, pitong libo naman po ang napapunta na dito. So higit kumulang sampung libong nurses na po ang naririto sa Germany sa ilalim po ng uh, Triple Win Program.
Wow.